Nasuwayan na ni Nanay Conchita Villaser milabay ra nga adlaw nga nakapalit sumala pa kini og lubok nga isda sa pampublikong palengke sa syudad sa General Santos. Perwisyo matud pa kini gawa sa naalkanse ang iyang kwarta nga maura usab ang iyang gidaginot. Wala ni ini napuslan ang iyang gipalit nga mauunta ang iyang ipakaon sa iyang mga bisita.
O gitarong ko siya palit kay gisugba na mo may bisita ko. Sugba na mo bangus pag-abot sa balay. Imbis nga tulo, duha lang na akong naisugba kay ang usa di naman makaon. Wala na akong tukaw na. Paano giluto ko, gipakaon ko zero. Wala ka na zero. Kay lisod ba yung kwarta karon pangitaon? Ano? Kapares ko, tigulang na gud ko pero nagapaningkamot ko kay gusto <laughs> kanang dili ka mga ano ba, mga agrabyado og ibang tao.
Tungod sa panghitabo, nang hinaot na lang kini nga wala na isama kaniya nga mabiktima.
Nimbalik ko pagka Lunes. Kaya nako, ikaw ba? Pasalamat gud ka nga Sabado wala opisina sa taas. Kundi kasi isa ka na diri mapadlakan ngayon ako.
Ang nasinatian ni Nanay Conchita, usa sa mga gikabalakan sa Consumer Welfare Council sa Gensan. Asa pipila na kareklamo ang ilahang nadawatan sa ilang buhatan. Gawas sa mga daot nga pagkaon, overpriced matod pa ang pipila ka mga vendor ug ang uban dili muhatag og tamang sinsilyo.
Giving seminars on about consumerism. Kay daghang man gud naga-complain about consumers' rights and responsibilities kana may nga problem, labi na karon dinhi sa amo na mamalit bitaw sa palengke, unya kulang ang timbang, na mamalit sa palengke, na nakapalit og isda dubok, ingon na, where do we go? So ingon ako, we have this one, halimbawa kaning amo kay we are near sa market, so moari sila diri mo complain. We make all possibilities nga ang katong tao dili gyud mahimo nga mulakaw siya nga wala gyud siya result nga makuha. All is are of good result. Ilisan ang katong isda nga dubok, unya ilisan nila og bag-o. Even sa karnihan.
Hinungdan usab kini sa pagmugna nila og grupo aron nga maoy maglibot-libot sa barangay, aron nga maoy mag-orient sa mga residente sa ilang mga katungod isip konsumante. Dili lamang sa ilang ginapalit sa palengke, ingon man sa isgutan ng transportasyon, umaw ang pagpaningil og labaw sa ginapahamtang nga pitihan kanila.
Okay. Siyempre, gamay ra imong budget. Siyempre, mamili po kag ano man po imong pasakay na 50, pero kadaghanan jud na sobra may yung bungat 100, usahay 70 ana.
Bugat eh, labi nagpigado karon. Senior citizen biya ako nya wala gyud. Basta nga mahal ang gasolina, wa kay mahimo. Pero ubot na on sa pagkakaron sila tanay lang gud unta. Nga di po sila magpalabig padako, nga tama-tama ra pud ba.
This is the only barangay, Barangay Dadiangas South, that is open from Monday to Saturday. And we are here from 8 o'clock up to 5 o'clock in the afternoon. Whether naa may client or wala, the office is open. Kay usahay naa man mo mga drop-in bitaw cases, yung mga complainants, ano, we are open for all.
Dugang pa sa opisyal, ugali mang adunay susamang insidente nga giabusar ang katungod nila isip mga konsumante, mamahimo lang nga ipaabot kini sa ilang buhatan nga nahimutang sa Barangay Dadiangas South aron nga ma-assess nila ang insidente ug mapahimangnuan o masampulan kinsa man ang nagapaluyo niini. InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Gensan, Brigada News.